Good afternoon, everybody. Guess what? May iba naman today. Nandito kami ngayon sa Binondo, Ongpin Street, and we're trying this restaurant, Eng Bee Tin. Nasa second floor kami yung kanilang restaurant. So, sa baba yun yung bakery. Kung familiar kayo sa mga malls na meron silang mga tinda doon ng mga hopya. So, ito yung pinaka main branch dito sa Binondo. At mataas ang ceiling kaya maliwalas. Yun nga lang, medyo mabagal ang service at medyo hindi sila polite. But anyhow, tingnan natin yung pagkain. Mukhang masarap. Meron silang statue na malaki sa gitna na Buddha. Kaya nga The Great Buddha yung pangalan. And then, yung upuan nila, napakaganda. So, ang in-order namin today, kaka-check-in lang namin dito sa katabing hotel, yung Ramada. Today, magta-try kami ng seafood crispy noodles, 300 pesos. At umorder din kami ng siomai. Umorder rin kami ng broccoli with garlic. And of course, rice. So, ito yung price list nila. Very affordable, no? So, let's see kung may service charge to. Hindi masyadong puno, pero mukhang kakatapos na ng pagkabisi nila. Nagpi-pre-closing yung iba. Napakaganda ng kanilang mga lamps. Ito, hugis hopya nila. Broccoli with garlic. <laughs> Akala ko shrimp garlic lang pala. Ayan, unang ulam namin today. Wala yung kanin. Pa tayo na. Ang init ng pagkain nila, umuusok. And then yung kanilang pork and shrimp siomai. Sige anak, go. Shoot. Napakasarap nito ah. Ang flavor lang niya, garlic oh. Masarap na. Siguro naka-mince yung kanilang garlic.
Seafood crispy noodles.
Thank you. Nagsiserve sila, hindi nakatingin sa'yo. Layo ng tingin. <laughs> Okay, ito yung siomai. And then ito yung kanilang crispy na napakainit na crispy seafood noodles. Nako. Tingnan natin ang laman. So, meron siyang shrimp. Ano kanong tawag dito? Something. <laughs> Hindi ko alam. And then, parang pusit ito. Pusit. And then, crispy yung kanyang noodles. Oh, masarap ah. Okay. Kain po tayo. Anong lasa, anak, ng siomai? Tikman ko nga. Sausawan. Ano to, anak? Bagoong. Toyo. Tapos may kalamansi. Napapiga naman ng kalamansi. Ba, masarap. Very meaty yung kanilang ano, ah. Thank you po. Very meaty yung kanilang siomai. Sarap. Perfect sa kanin. Sausaw natin dito sa pansit. Nak, tikman mo yung crispy pansit. Masarap ang pagkain. At saka bagong luto, mainit na mainit. Anong lasa, anak? Lahat masarap yung pagkain, ha? Mukhang simple lang, ha? Pero malinamnam. Marami nga pala pong turista dito. Mapapansin ninyo na obvious naman, yung iba galing ng US. Pumunta rito sa Ongpin para lang tikman yung pagkain dito. Dinadayo po kasi ito ng mga tourist eh, from other countries. Kasi nga napakasarap ng pagkain, tsaka napakainit. Mainit yung pagkakaluto, no? Tikman natin yung crispy.
Grabe, sobrang init. <laughs> Paso yung labi ko. Sobrang init. Tikman natin. Nak, ang sarap. Masarap yung sauce. Hindi maalat. Hindi mo malalasahan yung toyo. Unlike yung sa ibang <laughs> pansit, toyo kagad malalasahan mo. Sauce pa lang masarap na. Masarap siyang ulam, ah. Tsaka malapot yung sabaw niya, oh. Kain lang, jud.